Idinaos. Karen, hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang aktibidad sa pagtitipon dito sa Rizal Park at inaasahang idaraos pa rin ang ganitong pagkilos hanggang bukas. Karen?
Maraming salamat, Ernel Tocmo.
Pasintabi po, mga kapamilya, sa sensitibong nilalaman ng balitang ito. Arestado ang isang padre de pamilya matapos na makuhanan ng video ang panununtok niya sa 2 taong gulang na anak sa Tondo, Maynila. Yan ang CCTV Patrol ni Jesse Cruzat. Exclusive!
Hindi tumitigil sa pag-iyak ang 2 taong gulang na batang lalaki habang karga ng kanyang sariling ama. Kuha ang video ng isang concerned citizen sa bahagi ng Ilaya Street, Barangay 4 sa Tondo, Maynila, gabi ng Linggo. Kaya pa, kita na makailang beses na inilayo suntok ng lalaki ang bata sa kanyang ulo habang patuloy lang sa paglalakad.
Sundan mo nga yan!
Hagip rin sa CCTV ang makailang ulit na pagsuntok ng lalaki sa bata hanggang sa tila inihagis pa ng lalaki ang bata sa loob ng isang tricycle. Sa follow-up operation, nahuli ang lalaki sa mismong bahay niya sa Barangay 107 sa Tondo, Maynila. Sa inisyal na imbestigasyon ng pulisya, lumalabas na nadamay lang ang bata sa away mag-asawa.
Dahil po sa galit po siya sa kanya pong asawa, napagbuntunan po niya ng galit ang kanya pong anak, ang ating pong biktima.
May mga pasa sa mukha ang bata na nasa pangangalaga ngayon ng kanyang tiyahin. Kwento ng tiyahin, bumubuti na ngayon ang kondisyon ng bata, pero may pagkakataon na iniinda pa rin niya ang tinamong mga pasa.
Nasaktan po, syempre, nanay ako eh. Sakit po para sa akin. Wala namang kinalaman niya. Wala namang masamang magdisiplina sa bata. Pero ilagay mo naman sa lugar. Sa edad niya, hindi dapat ganun. Makaranas ang pagbubugbog ng magulang.
Hindi naman itinanggi ng suspek ang kanyang ginawa. Anya, nakainom din siya ng mga oras na iyon.
Kasi po, pauwi na po kami noon. Eh, makulit po yung anak ko. Palo ko lang po sa puwet. Eh, sobrang kainisan po, pati sa mukha, na ano ko na po. Ako naglalakad po kami. Nak, sorry nak, di na mauulit nak. Makalaya lang po ako. Hindi ko na ulit yung ginawa ko sa'yo. Papalayain kita ng maayos. Ayun lang po. Hindi na po ako uulit.
Mabuti po na pag-usapan po ng mag-asawa ang inyong problema at huwag po nating idadamay yung ating pong mga anak sa ating pong problema.
Nakakulong ang suspect sa Moriones Tondo Police Station na mahaharap sa kasong child abuse. Isasailalim din siya sa drug test. Jesse Cruzat, ABS-CBN News.
Alamin natin ang magiging lagay ng panahon mula kay ABS-CBN Resident Meteorologist
Pero may affected eh.
Ariel, gaano kainit ang panahon bukas?
Ang duha sirag pangatel.
Ng pagkawala ng amihan ang maalinsangang easterlies na nakakaapekto sa halos
<laughs> Si Shampoo ko ana si pangalot ga oh. Anuhan na. Ayan na, ayan na ang kuan ito. Saya og si kuan. Chloe. Si pangalot.
Occidental Mindoro. Bukas naman araw ng Miyerkules, sabi po ng PAGASA, 18 lugar ang mararanas ng heat index ng 30 degrees Celsius o higit pa at pinakamataas ang mga init dyan sa Dagupan City na papalo sa 44 degrees Celsius. Bukod po sa init ng panahon, aasahan din yung mga pag-ulan sa hapon dahil sa nabubuong thunderstorms dala ng init ng panahon. Sa rainbow forecast ng The Weather Company para bukas sa Luzon, inaasahan pong pag-ulan umaga at tanghali sa Cagayan Valley at sa Aurora. Magiging maulan naman sa may Bicol Region at Quezon Province sa tanghali at hapon at bago ng araw, meron din po thunderstorms sa kanlurang bahagi ng Cordillera at sa Ilocos Region. Pag-ulan ng ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Sa Palawan, may mahihinang ulan sa ilang ibang bahagi sa umaga, pero mainit naman sa hapon o sa tanghali at hapon. Sa Visayas, uulan sa Eastern Visayas at Luzon mula bago magtanghali at lalo po bandang hapon. Aasahan din na may mga pag-ulan sa hapon sa may Southern Cebu, gayon din dyan sa may Negros. At sa gabi, meron pang aasahang pag-ulan sa may Capiz, Aklan at dito po muli sa Eastern Visayas. Sa Mindanao, maaraw at mainit sa malaking bahagi maghapon pero maulan sa umaga sa Surigao del Norte at meron pa kalat-kalat na ulan sa Caraga pagsapit ng tanghali. Aasahan po muli ang pag-ulan pagsapit ng gabi dito sa may bahagi ng Agusan del Sur. Tayo naman sa